Hi guys, good morning. Nandito tayo sa Oasis. Chill ride lang tayo. Yan po yung mga kababayan nating mga bikers. Mga D'Rayos bikers yan mga guys. Yan o.
Tapos may libre naman fried rice doon eh. May kulang tayo.
Uy, may music.
Walang radyo kasi no?
May music.
Nasaan yung dalawa? Di, di ba? Di, akala ko sumunod dito.
Baka nasa para sila, nasa para.
Kaya, kaya kanina nagtanong okay na kung nakasunod ba lahat. Di ba sino ba sabi na okay nakasunod? Kaya hindi, nag, hindi nagbibilang yun. Pag ganon, pag sinabi nakasunod ba lahat, bibilang, titingnan sa mga iwan. Para yung pagpaliko natin dito, baka hindi natin nakita. Baka naiwan sila.
Hindi, kasunod na, kasunod natin.
Kasunod ba?
Kasunod natin.
Hindi kami huli ni A G R eh. Kami huli.
Hindi kami ang huli ni Kuya Jonathan. Si Kuya Jonathan inalalayan ko eh.
Oh, tingin, tingin, tingin.
Si Kuya Jonathan ang inalalayan ko eh kasi sin si Boss eh.
Eh, pamisa na lang sa group, ang, ang ano, kusina, ang recovery. Baka
Hindi, una, na ano pa kayo eh.
Inovertaken mo kami, di ba?
Noon na ba, ano ba sa simbahan sa akin?
Oo.
sakto ko lang na okay yun eh.
Oo. Inantay ka namin ni Jonathan.
Kasi na-order naman ang pagkain natin, kaya walang problema.
Ginawa na namin kayo.
Tapos umalis tayo, si Father nakaupo pa.
So yan, chill ride lang dito guys.
Umiinom.
Wala.
Okay. Si Sir Jonathan naka-chill ride lang oh.
Kasama ko na.
Naka-chill oh, tiyo. Oh, parang hindi na ako pagod ah. Oh, matindi. Parang hindi, parang hindi na pagod.
Si Kuya Jonathan, susunod na laban, siya ang ating ilalaban kasi napalo siya ng seventeen twelve, number one.
Sabi ko sa likod ko, ako kasi nauna.
Hmm.
Bert, pa, pa-check ha, kung nakasunod ba lahat,
seventeen twelve.
Ah, si Sir Marlon.
okay daw, clear. Ah, okay, sige, diretso.
Sino, sino, sino? Si Sir Marlon. Si Sir Marlon?
Laki na ng tiyan mo.
Si Sir Mar Si Sir Marlon daw nilalaban.
Yung kasama namin is si ano, si Kuya
Hindi, ang importante kasi dyan, yung mahirap kasi yung, yung ano, yung paikot doon
Sir Marlon daw nilalaban, sabi ni Sir Jonathan eh.
Wala, hirap.
palabas.
<laughs>
Yung, yung kasama namin is si ano, si J R, J R.
Doon ba? Oo, kung saan dumadaan.
Dati five hundred yun, bago siya tumigil siya sa bike. Biglang lobo eh.
Yeah.
Eh, kami naman doon, oh, nagko-control sa unahan, o para tingin, o pass the word, nakasunod ba lahat?
Si Alvaro, si Alvaro. Ano siya nag, ano?